Tignan natin yung palusot niya na. Sa Golden Nation Network. Tignan niyo ito. Grabing palusot ito. Kadiri itong taong to, mga kabatas natin. Buti nakukuha mo na, alam mo, pag buti yung mga kamag-anak ni Chua, natitiis nyo na ganito yung ugali ng kapal ng mukha nitong taong ito.
Sa kamakailang panayam, pinahayag ni Manila 3rd District Representative Joel Chua ang pagkakadawit sa issue ng ginibang Barangay Hall ng Barangay 313 sa Santa Cruz, Maynila noong July 9.
Well, una-una ito, dumaan naman to sa lahat ng proseso.
Dumaan sa lahat ng proseso. <laughs> Alam nyo, yung bangketa, Congressman Joel Chua, that is beyond the commerce of man. Kahit nga maglagay ka lang dyan ng temporary na ambulant vendor, nagbebenta, iparenta mo yung bangketa para sa temporary lang na panahon. Ano ang sabi ng batas natin? Illegal yun because that is beyond the commerce of man.